So balik ta guys, uh, di ba? So mo na itsura sa atong atop guys, diri nga side. Mm. So balik ta diri guys. Magluto ta sa atong paniugtuhon guys. Ganina nakasuroy ta mo suki. Suki na mo sa bamboo shoot, bamboo shoot, dabong. Mm. Kanang uh, saha sa kawayan. May atong lutuon karon guys. Karong ugto. Kuanan guys, gikan lagi mi sa barangay. Kay nagpasa na siya sa iyahang kay bago lang man siya nag nag sixty, ba? Familiar mo ana kanang kung mag sixty na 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 din tay uh, mga discount, mga twenty percent discount, mga benefits nga makuha nato sa kanang uh, kanang I D sa senior citizen. So gi-avail niya guys, or mo-avail or i-avail niya. So mo mo tuyo ganina katong isa na ko ka video na putol didto kay magbuhat ko tag laing video. Mm. So ako na lang pong isingit karon while magluto ta sa atong sudan para sa paniugto. Mm. So mao to gikan dito sa opisina, wa ko kay gayon og video guys kay basin bawal ba. Mm, so wala na lang gyud ko nag-video dito sa opisina sa senior citizens diri sa Damilag. Mm-mm. Kay taga Damilag naman mi, so dinhi na gid si Anthony or si Tony magparehistro o magkuha sa kanang senior citizens I D. So mo lang gito. So ang amo atang plano guys, kay nakabalo naman mi, naka-update naman, naman mi unsay mga dadon nga mga requirements kato raman ato ang uh, gikan sa P S A nga birth certificate, katong update gyud, birth updated nga uh, birth certificate gikan sa P S A og one by one I D picture og ang iyahang valid I D ug mao murag maura na siya. So nadala na na namo kompleto na, na excited kaayo mi kay ilahos na lang po namo didto sa Manolo, din didto sa main sa D S W D diri sa Manolo. So mo'y among plano para mausar po atong lakaw para di na ta magbalik-balik. So ang nahitabo din karon guys, may gani pud kay nagamit gyapon ni atong pagkakutihan ba kaning atong pagkatsikahon, oh, kaning kaning bura mangumusta ba ta unsay baydagan anang mga inana nga klase ba ang uh, kanang atong ga, kanang ga, ga, para sa mga senior ba nga mga inana bitaw klase no. So nang nagamit po ni Che Bloggera ang iyang pagka-istoryador dito guys sa mga kauban dito kay mga senior man kasagaran nasa opisina, di ba? Oo. So moto may gani kay nakapangutana ko kay sir katong nga officers dito sa senior citizen dinhi sa, sa Damilag ba nga barangay Damilag. Nakapangutana ko nga amo na din na siyang ilahos dito sir, dito sa main, dito sa may uh, sa munisipyo Manolo. Mm, naaraman dito ang atong D S W D diri sa Manolo. So may gani lagi balikon ko kay ningon si sir kay updated ba na sila mga bahin ni nana no. So may gani kay ningon si sir na ayaw na mo pahinaya karon guys kay nang every Friday na na sila mga mission, medical mission ba. Uy, salamat kay na, nagamit lagi ng akong pagkatukatib gud ba. Hmm, dili man nga unsa nga pagkatukatib no. At least ba nakabalo na ta kay uh, kuan kay kung wala bitaw ko nangutana adto uh, kanang ma'am sir. Hmm, kung ako nangutana adto na makuan gyud mi, mapalaw mi kay amo gyud plano adto nga iusa ra jud namo among lakaw. Ilahos na lang namo from Damilag to Manolo Fortich didto sa main gyud sa D S W D diri sa may Manolo. Una mo to.
Kay gignan man lagi mi nga every Friday day na mission mm ang ah, D S W D. So eh, dili na lang daw mi magpahinayak then kung kung mobalik pud mig Monday, ah, ang kanang Monday kay basta government kay ila ba nang mag, magmay magbayang magiliw ba na, di ba? So napay uban nga mga lihukonon sa mga sa mga trabante dito sa ato ang D S W D office. So amo na lang gi ingnon na, "Sir, pwede sa Martes na lang siguro for sure." And it's like, oh, the best na siya, sa Martes na lang mo mobalik pohon. So at least di, diretso na mi dito pohon sa may Manolo, sa D S W D sa may Manolo. O balik-balik na. So mo na nahitabo ganina, guys, ako mun ta istorya dito sa atong kuan katong atong isa ka video ba. Mm, kay nahitabo ani karon, duha ka video ako ma-upload sa isa ka adlaw kay gamay ra man, pila ra man ka minutes, no. Ang pinakataas na ko nga kuan kay murag budlayan man gud ko, maskin ako budlayan ko ba nga taason bitaw na ako ilong form na kung maayo ako ang video dinhi sa atong YouTube channel na inaning bag-o pa ko, mm, bag-o pa ba ako nagsugod ani niya, maskin ako budlayan ko ba, okay ra unta tong interest interesting ang ako ang mga video ba, okay ra unta to kay mulahutay mo lantaw ba. O na dili ba ya daily routine ra ba kasagaran ang ako ang content nga mahimo diri sa ato ang Che Bloggeras Y T C. The same ra gyapon dito sa ako ang page dito sa Che Bloggera. Mm, the same ra mga daily routine. Ay ra man ko maka video video, makalakaw mi, madto mi sa laing lugar kanang nami mga tuyo ba o. So ang ato yung content gyud dinhi sa ato ang Che Bloggeras Y T C, more on ra gyud sa ako ang mga daily routine, guys. Mm-mm. So inana ra. Mm.
So na na guys, luto na atong sudan karong paniudto guys, ang dabong gi adobo or gigisang dabong bamboo shoots nga gibutangan nako gamay karne. Ah, di ba? Ako na nagitilawan, sakto na. So, hali maniudto na ta guys. Thank you for watching and please like, share, and subscribe. Che Bloggera Y T C. Thank you so much guys. God bless. Bye!